Hi guys, so ngayon, andito kami sa <laughs> Makati Cinema Square kasi tataya kami ng lotto. At the same time, mag-ano kami, banana scratch. <laughs> Nakimaritis pa kami dito. <laughs> Asa? <laughs> Ina, konti pa lang ang pila ngayon. Ayan, oh, medyo mahaba-haba na ang pila. Paano ba kasi naman, ang jackpot price is, ano? Tingnan nyo guys. six fifty-five. Sa six forty-nine, magkano? five. Ayan, ang lalaki. Ayan, tapos na kaming nagtaya ng lotto. And dahil walang banana, so ito yung kinuha ko. I hope na manalo tayo nito mamaya. So, scratch natin ito mamaya guys. Pero, kakain muna kami. So, dahil nag-cravings ako ng takoyaki, so bibili na lang tayo dito ng takoyaki. Anong available niyo? Cheese? Cheese? Overload? Trip kami ni ate. Kasi nga, nung nakaraang araw pa ako nag-cravings ng takoyaki. My favorite takoyaki. Pero hindi ko alam kung masarap. Pero dun sa amin talaga sa Naic, masarap talaga yung takoyaki dun, Tino? So, tapos na kaming kumain, kaya magkuskus kami ngayon.
Idagan og kuan sa unsa barangay gagawad sa Paco. Nakadaog.
Oh, uy, unang kuskus, two hundred thousand! Pangalawa. Pangalawang kuskus. Ah, five hundred. Then, uy, two hundred thousand ulit. <laughs> Dito. Basig, paasahon lang puntaan eh. Paasa. Oh, one thousand. Oh, dito. Uy, ay malaki. Malaki ang zero. Talaga ako naniniwala dito kung may nananalo talaga dito. one thousand. Ay, ten thousand.
Another one thousand.
ten thousand. forty. Uy, isa na lang. Isa na lang talaga. As in, isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Uy! five thousand. Nge.
Di ba register si madam, di ba? Di ba siya naka-register?
Ha? Hindi pa.
Register ka na, madam. Sana lang kulang to eh.
<laughs>
Para kumota na ako, isa na lang.
Wala.
Hindi, hindi ka.
Ayan, ilan na sa'yo, te?
Dalawa.
Dalawa.
Nakakuha ka na ng dalawa.
Ah.
Isa na lang. Ay puta, isang libo gang.
Ala, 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 ala.
Kadalon. Panalo ka na. Kaya panalo.
Ha?
Hindi pa, meron pa oh. Hindi pa.
<laughs> Na-excited sila.
Excited.
Oh, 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 ano yan?
Ayan oh. Wala.
fifty! <laughs> Isa pa.
Ay!
Ah, panalo ka talaga.
five thousand.
Panalo ka sa bingo mamaya.
Sayang.
Wala, walay. Walay. Kahit balik taya man lang, walay. Walay talaga, walay.
Nakaabang yung dalawa.
<laughs> Na-excited din sila eh. Wala. Babush. So ayan, dahil hindi kami nanalo, mga langga, muli mi og balay nga tawhay. So bye. Ay ba din tong ano, kaibigan ko.
Kaya ako din. Mga limang piraso lang.
Ayaw niya ng banana cue yung luto kasi gusto niya hilaw. So ayan, bumili siya ng hilaw na banana.
Sa Davao, Ginoo ko, tag piso na ni. Dire, limang piso, guys.
<laughs>
Pwede ka nga ipangayoon na silingan dito sa ato.
So ako bumili ako ng banana cue.
Oo.
Tapos dito,
Pag Davao, siyete. <laughs>
Ho? Limang piso.
<laughs> ayaw niya ng banana cue na luto na, banana cue na luto na. Gusto niya hilaw.
Magsasalang pa kami, sir. Mga fifteen minutes.
Pila man nakabuki magipalit eh?
Ila, tatlo.
thirty pesos. Unang na ko.
Unong kabuok? Ha? Unom kasaging thirty pesos. My God, my gulay. Ayoko na sa earth.
Magkano isa nito?
Bye.
twenty?